Okay mga kabisyo, uh, magandang araw po muli sa inyo. Uh, nagbabalik po muli tayo para sa ating uh, panibagong video. At sa video ito ay mag-update lang tayo ng ating uh, kakatapos lang na project. Project natin ay yung line array na D T natin na uh, inabot na tayo ng uh, isang buwan bago ito matapos. Dahil hindi tuloy-tuloy yung ating uh, trabaho kaya natagalan, lalo na sa paggawa ng uh, kanyang mga bracket. At ngayon, uh, syempre, tapos na natin kaya mag-update ulit tayo para sa ating uh, finished product. Okay mga kabisyo, papakita ko sa inyo ang ating uh, line array na uh, D ten natin. Yan. Ito na mga kabisyo yung ating uh, line array na D ten. Bali limang piraso itong box na ito. Ah. Yan. Okay. Okay mga kabisyo, yung box na ito ay uh, bali walong piraso. Ang box na ito ay uh, may nakabili. Yung unang apat na pirasong ginawa natin. Uh, dahil may nagpagawa nun tapos hindi nakuha dahil nagka-problema nga sa budget. Ngayon ipinost ko yon at may nagkagusto at binili. Kaya na nangyari, uh, nagpagawa ulit siya ng uh, apat. Tapos uh, may bracket ng kasama. Bali yung tatlong piraso ng box ay nasa kanya. Uh, iniwan niya yung isa para may guide ako o pattern para dun sa uh, apat pa na aking gagawin. At ito na nga, na natapos na natin yung ating line array na box. Hmm, sinabit na rin natin. Okay, yung ating bracket, lahat yan ay D I Y. Wala dito, pati sa kanyang likod. Yan. Okay, yung box na ito ay uh, ang apat na piraso ay eighteen thousand. Kasama na yung bracket. Kung box lang ay nasa eleven thousand yung apat. Yan. <coughs> Okay, uh, isa-isahin natin yung kanyang uh, tawag dito, accessories niya. Simula tayo dito sa bracket. Ito yung kanyang pin. Bali ito, uh, plywood lang din na uh, three fourth. Tapos may uh, flat bar dito sa loob. Ayan. Tapos may dalawang uh, T-nut. Ito. Tapos may tatlong uh, black screw at saka isang uh, tawag dito, uh, tek screw para dito sa kanyang uh, yan, sa bracket na para sa pangsabit. Ganon din dito sa kabila. Tapos uh, nilagyan natin ng uh, rubber ano, footing kung sakaling ibababa. Ito yung naka uh, pinakapaa niya. Okay, sa likod tayo. Likod, yan yung kanyang uh, speakon plate. Uh, dual speakon yan. Tapos ito naman yung kanyang uh, bracket sa likod. Bali, apat yung kanyang uh, tornilyo, ay anim. Naka-tornilyo ito sa loob. Tapos pin. Ito naman yung kanyang pinaka uh, bracket na para mahawakan niya itong pinakailalim na uh, box nakasabit. Yan. Kanyang butas ay apat. Pwede siyang uh, nakababa ng konti ito. Pwede rin yan. Nakadikit siya talaga. Yan. Ito yung ating angle bar, uh, one by one. Tapos flat bar din. Itong kanyang uh, pinaka brace din dito. Ganon din dito sa kabila. Bali yung kulang na box dito, uh, dito sa set na to isang piraso, bali dito na lang. Kakabit na lang dito sa uh, ilalim. Tapos dito naman sa kabila, dalawa yung kulang. Yung mga bracket nito ay uh, ito, itabi na natin. Ito yung mga gagamitin doon. Yan, uh, yung may-ari na yung magkakabit. Yan, kompleto na yan. Tapos sa harap, yan, may metal screen. Tapos yung kanyang plastic horn ay nine point five by seven point five yung uh, sukat. Ito may ano, uh, plunger. Kung sakaling ayaw naman na isabit, pwede naman na naka-tripod. Pero tig uh, dalawang box lang bawat tripod. Ayan.
Yan lang at di tayo makapag-testing dahil walang uh, speaker. Mm. <coughs> Muli mga kabisyo, yan yung ating uh, line array D ten. Uh, presyo niyan ay eighteen thousand para sa uh, apat na box. Uh, D I Y yung bracket. Sa D twelve naman natin ay aabutin ng uh, uh, twenty-two thousand ang apat. Yan. Okay mga kabisyo, yun lamang po, uh, update lang natin yan sa ating uh, D I Y na uh, line array. Uh, D I Y din yung kanyang bracket. Okay, sa mga gustong mag-inquire, uh, magtatanong, ilalagay ko yung aking F B page at saka F B account sa video ito sa description. Uh, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating munting channel. At para dun sa mapapadaan sa aking uh, YouTube channel, uh, huwag kalimutan mag-subscribe. Uh, pahit na rin ang notification bell para updated do kayo sa aking video i-upload. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. Uh, shout out sa lahat ng aking subscriber.